Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Inanunsyo ng Social Security Administration ang mga kinakailangan sa ipinag-uutos para sa pagtanggap ng isang tseke sa pagretiro noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Bago magsimula ang buwan ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, dapat nating matugunan ang itinatag na mga kinakailangan upang maging karapat-dapat para sa isang pagbabayad sa Social Security. Paalam sa mga pagbabayad sa Social Security para sa mga retirado na ipinanganak mula ika-isa ng Abril hanggang dalawampu sa susunod na Miyerkules, ikadalawamput tatlo ng Abril. Kumpletong listahan ng pitumpung taong gulang na mga retirado ng Social Security na maaaring makakuha ng kanilang pakinabang ng higit sa five thousand dollars. Kumuha ng isang Social Security check in Mayo kung natugunan mo ang mga kinakailangan. Ang koleksyon ng isang tseke sa pagretiro mula sa Social Security sa Estados Unidos ay hindi awtomatiko. Bagaman milyon-milyong mga tao ang nakakuha ng kanilang pagbabayad bawat buwan, maraming iba pa ang naghihintay sa kanilang pagliko, o hindi alam kung natutugunan nila talaga ang mga kinakailangan. Ang mabuting balita ay ang Social Security Administration, S S A, ay na malinaw na kung anong mga kondisyon ang mahalaga upang makakuha ng isang tseke sa Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Karaniwan na isipin na ang pagkakaroon ng nagtrabaho sa loob ng ilang taon at nagbayad ng kaunting mga kontribusyon, tiniyak na ng isa sa buwanang kita. Ngunit hindi ito palaging nangyayari, ang proseso ay mas tinukoy at collection-koleksyon ng isang tseke sa pagreretiro mula sa Social Security sa Estados Unidos ay hindi awtomatiko. Bagaman milyon-milyong mga tao ang nakakuha ng kanilang pagbabayad bawat buwan, maraming iba pa ang naghihintay sa kanilang pagliko, o hindi alam kung natutugunan nila talaga ang mga kinakailangan. Ang mabuting balita ay ang Social Security Administration, S S A, ay na malinaw na kung anong mga kondisyon ang mahalaga upang makakuha ng isang tseke sa Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Karaniwan na isipin na ang pagkakaroon ng nagtrabaho sa loob ng ilang taon at nagbayad ng kaunting mga kontribusyon, tiniyak na ng isa sa buwanang kita. Ngunit hindi ito palaging nangyayari, ang proseso ay mas tinukoy at, kung ang alinman sa mga pangunahing kinakailangan ay nawawala, ang benepisyo ay hindi dumating. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga na maging malinaw mula ngayon kung sino ang maaaring maghangad sa isang pagbabayad at kung sino ang dapat maghintay ng kaunting panahon para makatanggap ng pensyon o tseke galing sa S S S. At sana naibigan nyo ang aking video at lungsod di pa kayo naka-subscribe, please sub, like and share notification bell for my new video update. Salamat po.